Nagpabot po ng pakikiramay ang ilang kongresista kasunod ng pagkamatay ni Palawan 3rd District Representative Edward Hagedorn. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, lubos po nilang ikinalulungkot ang pagpanaw ni Hagedorn na isang inspirasyon aniya sa larangan ng public service. Dagdag pa ni Romualdez, sana'y may pagpatuloy at magsilbing ehemplo sa serbisyo publiko ang iniwan ng yung mga opisyal. Hiling ni Romualdez na magsama-sama ang publiko sa pag-aalay ng panalangin at pakikiramay para sa lahat ng naulila na mambabatas. Bago maging kongresista, naglingkod po si Hagi Dorn bilang Alkalde ng Puerto Princesa City. Nakilala siya sa kanyang Clean and Green Campaigns at iba pang programang pangkalikasan. Si Hagi Dorn ay umao sa edad na 76. Samantala, wala pang nilalabas na sanhi ng pagkamatay ang kanyang pamilya. Taus pong nakikiramay ang Rise and Shine Pilipinas at ang PTV sa pamilya ni Palawan 3 District Representative Edward Hagedorn.